If you look at this, good evening ho. But you see, you have to understand the importance of the scene. Then, kailangan natin gawin ang
Sen, halika sandali.
Excuse me, Direk. Mommy, patapos na kami.
Oh, basahin mo at nakakagulat.
Anong soft drinks, ma'am?
Paano na ngayon, Mami?
Kailangan mag-long distance tayo sa Davao.
Nako, Mami, darating ba si Daddy ngayon?
Kanina mo pa ako nakikitang natataranta dito sa paghahanda ng hapunan ng daddy mo.
<laughs> I'm so excited!
Nasa airport na siguro yon.
Oh?
Alam niya na ikaw ang magiging Miss Davao sa taong ito.
<laughs> Ay, naku, Mami, I'm so excited. Alam mo, ang dami-dami ko sigurong pasalubong. Kasi umorder ako ng mga jeans eh. Ay, naku, umorder nga pala ako ng LA Gear. Yung mga t-shirts, mga pantalon, at saka, Mami, bra and panty.
Ano? Ay, sus Mariosep ng bata to.
Hello? Eto nga. Mami, long distance, Tita Hilda daw.
Aba, himala. Naalala ako ng kapatid ko. Hello? Oo, ito nga si Mrs. Benitez.
Ano?
Hindi! Hindi totoo yung mga sinasabi mo, Hilda. Imposible yung mga pinagsasasabi mo. Darating siya ngayon dahil koronasyon ni Dayan bukas. Alam niya yon, darating siya ngayon. Hindi. Hindi totoo. Hindi totoong patay na si Ernesto. Hindi. Hindi.
Tapos na ang pagmamartir. Huwag kang matakot sa Doña Antonia yan. Lumabang ka. Pareho kayong may karapatan sa kayamanang naiwan ni Ernesto.
Napakasakit ng mga pangyayari.
Dayan?
Hayaan niyo. Luluwas kami ni Mami. Luluwas kami sa Maynila upang ipaglaban ang aming karapatan.
What's wrong with you?
Your daughter came to see me.
What about?
What else?
Kaya pala ang sungit-sungit ng batang yan lately. Did you tell her about us?
Of course not. But tell me, anong gagawin ko?
What do you want me to do?
Hindi natin sisirain ang relasyon natin, if that's what you mean. Don't worry. She's a smart girl. I'm sure she'll understand.
Who will understand what, darling?
Oh, hello, Lota dear. Just telling me, Salvador, na sa panahon ngayon ng economic crisis, kailangan maunawaan natin ang mga kakulangan natin sa buhay.
Mr. Delgado was explaining to me the new retrenchment policy in the office.
Retrenchment? Magbabawas kayo ng mga tao? Baka naman ang matira sa kanila eh. Panay na panay ang overtime. With the overtime pay, baka mas malaki pang mawala sa company.
I'm sure that can be worked out, Mrs. Delgado.
I'm sure. Balita ang iyong efficiency, Miss Salvador. Over and beyond the call of duty. Are you getting what you deserve from my husband, Miss Salvador?
I have no complaints. I'm sure you don't have any either. Excuse me, I still have a meeting to attend to.
Joselito, ganyan ba talaga kung sumagot-sagot yan sekretarya mo?
Bakit? Anong pinag-usapan niyo? I'm sorry, I wasn't listening. Akala ko eh, woman talk.
Mo! Ay, nako, Jessie. Magulo pa rin yung utak mo. Kaya ang mabuti pa, bago ka magsalita o gumawa ng isang bagay na pagsisisihan mo later, magpalamig ka muna ng ulo. You know, mag-isip-isip ka mabuti. Remember noon, nung maghiwalay kami ng asawa ko? Kesyo, ayoko nang mabuhay, blah, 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 etc., etc.
Oh, di ba ikaw yung nag-advise sa akin nung tumakbo ako sa'yo?
I know.
Sabi mo, no rush decisions, take it easy, hinay-hinay lang, di ba?
I know, I know, I know. Kaya nga ako nandito eh. Kahit naman bihira tayo magkita, wala naman akong ibang matakbuhan kundi ikaw. Kaya nga dito ko naisipang magpalamig at makapag-isip-isip. Nung mag-decide ka na hiwalayin mo ang asawa mo, hindi ka ba nanghinayang sa mga panahon na pinagsamahan ninyong dalawa? Yung bang nakilala mong asawa mo, magbibilang ka din naman ng panahon bago mo malaman kung talagang mahal mo siya, di ba? Pagkatapos, mamahalin mo nga siya. Hanggang sa dumating yung panahon na para bang buong buhay mo umiikot na lang sa kanya. Na wala ka ng ibang iniisip kundi siya. Hindi ba parang nakakahinayang na parang bula na lang siyang nawala sa buhay mo?
Ba't bang mga lalaki pare-pareho? Alam mo, minsan tuloy, nagdududa na ako sa sarili ko eh. Baka nga ako may diferensya.
Napag-usapan na natin to nung araw, di ba? Na ang lahat ng bagay dito sa mundo may kasukat. Tulad ng araw, kasing haba ng gabi. Taglamig, may kasukat na tag-init. May dahilan kung ba't nandito ka ngayon, Jessie. Hindi si Richie ang katapat mo. Kung siya man ang panahon ng tag-ulan, hindi ikaw ang kanyang panahon ng tag-araw.